May transit bus.
Expressway. Guys, ito ang expressway sa Pilipinas. Pwede ka talaga dito. Malalaglag ano? Mabayad ka dyan.
Anak ka. Ayun.
Malayo pa pala babiyahin mo sana.
Yung may RC na dito, dito ko dadaan. Pag ano, susundin ka lang.
Alam mo. Hindi pa na nawawala itong parang spaghetti na to, ano? Hindi pa rin nila,
Power line yan, baka wala pa yan.
hindi pa nila kaya yung sa underground. Doon ang Baclaran Church. Ang daming ano tao. Bye-bye. Okay na. Ganda. Kanan.
Ayun, SMX.
Saan? Ayan, ang malaki na yan na may tubo.
Oh,
Yung ka, ano na yun, hilira.
Lapit lang. 5 minutes na.
Ilalayo pa tayo. San Juan Diyos. Ano? Where's the subway?
Nakalagay ba yan?
Ayan. Kain tayo guys ng Subway daw.
Kita naman ang aking kamay. Eh, huwag na. Ulitin mo.
Guys, kakain tayo. Oh, wow. Ang burger ng Subway. So, let's Here. Yum, yum, yum. So guys, papunta na kami sa SMX with my hubby. Ayan, stop muna. Stop light. Ayun na yun. Ayun. Huwag ka na maingay. So, yan guys. Ayan, nakikita niyo yung bilog na yon. Ano yun? MOA. Kaya, maganda to paggabi, di ba, Han? Kailan kaya natin madadala si Asher dyan? Si Iris hindi pa rin nakapunta ng MOA yan, ano? Ay, baby pa siya. Yung nag-skate. Nag-ice skating kayo. Wow. Okay.
Drop me.
SMX.
Oops. Baka. Mamaya sabihin, lumipad ka.
Yan, SMX.
Where is it?
Yeah.
Itong building na to.
Yeah.
Saan mo ko yung drop? Diyan mismo?
Tapos andyan ang
Nasaan kayo may car na yun na ano? Sa harap daw yun siguro.
baka hindi dito. Baka hindi dito.
Hi mga ka-low carbs, ito si Mami Shy at andito tayo ngayon sa SMX Convention Center para mag-attend ng Gala Night ng RF3 World. At ayan nga po, makikita nyo ang isa sa mga ia-award na sasakyan sa ating event for tonight. So ayan nga po, nakikita natin ang ganda ng sasakyan na yan. So sana all may award na ganyan. Pero soonest, i-claim natin na magkaroon din tayo ng ganyan. Kasi dito sa kumpanyang ito, walang imposible basta masipag at matyaga ka lamang. So ayan na nga, nakikita niyo si Mami Shy, finiflex yung car. Hoping and claiming, manifesting, ika nga. So ayan guys, nakikita niyo po na finiflex ko dyan yung car. At syempre, we're going up na para sa pag-registered. So ayan, aakyat na tayo sa taas guys para mag-registered at para i-meet din yung aking invite na taga Isabela, si Ma'am She. So ayan, daming tao po at maraming umattend sa event na yan. So ayan, napaka swerte po natin na isa tayo sa member ng RF3 World Philippines at International. So bukod po sa ating CEO, marami rin po siyang kasama na sa iba-ibang lugar gaya ng Malaysia, Singapore, Indonesia at Thailand. So ayan, nag-flex ulit si Mami Shy dyan habang paakyat sa escalator. Ayan, malapit na po tayo sa taas. So ayan po, nakikita nyo nga po ang daming tao sa hallway na at talagang marami pong umattend sa gaganaping gala night and awardees and recognition po ng RF3 World Philippines. So ayan, pupunta na nga po tayo para mag-register. At ayan, mamimit ko na rin po for the first time ang aking business partner dito sa RF3 World na si Ma'am She from Isabela. So ayan, ang ganda po niya. Sa atin.
Parang tangkad ko ngayon. Yung gown niya, hindi pa pala susuot. Mabihis pa yan. Awarded siya eh.
Doon ako nakaano pa ako eh. Baka ako lagyan ng... Kung ako yung bulaklak pa rin ko doon.
Ikaw na nga pala. Ano pala si ate sa...
Ako ay...
Hindi naman. Yung mga awardees, oh, tingnan mo ano.
Alin dyan, mga yan?
Oh, sila Sarah. Asawa ko. <laughs> Siya yung sinakyan ko nung pabulakan. <laughs> Asawa ko po. <laughs> Yung saan ba yun, ma'am? Yung nagpabulakan? Siya yung driver. Bicolana din asawa niya. Diamond Executive. Executive. Ala, ang lamig nga. <laughs>
Kaya ako nag-coat eh.
Ang lamig nga. <laughs>
Ihanda na po ang mga jacket.
Ala! Ang lamig nga. Yung ano ko, yung coat, ay yung shawl ko, ma'am, asawa ko.
Hello po.
<laughs> Siya yung asawa ni Sir Bong. <laughs> Ay, hindi kita pa kita mo. Palabas na lang po ng mga ticket. Okay po. Okay na kami. Okay na po kami. Ay. 23 daw tayo, ah.
Ito, kaliwa.
Ha, dito? Ha?
Ma'am, 23 tayo.
Hanapin natin. Ay, sorry.
Nakita din. May nakaupo na sa 23. Dito tayo. Ano, no? Diyan na lang. Diyan na. May nakaupo na ata.